Mga Noypi, ano nga ba ang gagawin mo kung may makita kang envelope na may lamang pera na nalaglag mula sa pasahero mo? Kukunin mo ba ito o gagawa ka ng paraan upang maibalik ang pera sa may-ari nito? Kasama ang aming kasabwat na sina Eileen at Chris bilang mga pasahero na makaiiwan ng envelope na may laman na 10,000 piso. Tingnan natin kung mapagkakatiwalaan pa nga ba ang mga Pinoy sa panahon ngayon. Day 1. Una namin pinuntahan ang biyaheng si Laguna.
Dalawa subject na ako.
Pagdating sa 162, bumaba ang aming kasabwat. Pagkakita ni Kuya sa nalaglag na envelope, wow! Panalo ka, Kuya! Si Chris naman ang sumunod na sumakay sa tricycle.
Hawa, kung hawa.
Ito na, pababa na ang aming kasabwat sabay hulog ng envelope.
Ay! Thank you, pare. Kailangan ko lang po ibalik.
Opo. Bakit po ganun yung naging reaction ninyo?
Eh, kailangan po eh, kasi yun yung turo sa nanay ko eh.
Palakpakan naman dyan! Kahanga-hanga ka, Chris! Sana lahat ng mga anak katulad mo.
Maganda ang kanilang pagkakalinang o pagkakadevelop ng values o kahalagahan nila sa kanilang pamilya. Kaya kahit na may temptation, eh, naisauli nila ang pera.
Sakay pa ulit si Eileen. This time, mag-isa lang siyang pasahero sa loob ng tricycle. Pagbaba! Si Mamang Driver patingin-tingin sa nalaglag sa sahig ng trike niya. Nakikiramdam o nagdadalawang isip ka ba, Kuya? Nakabalik na sa terminal si Mamang Driver, ang envelope andun pa din. Hanggang may mga bago ng pasaherong sumakay at bumiyahe ulit si Manong Driver. Doon na namin hinarang ang tricycle para malaman kung may nakakuha na ng envelope.
Dali lang, sandali. Tara, tara.
Kuya, may naiwan po ako na envelope eh. Na brown po.
Ay, pala to, yan o.
Ayan po. Thank you po.
Ay, ito na, hindi ko na. Buti niya, ma'am. Kala ko nila, basura nilagay lang yun, nagbiro doon sa pilahan. Kala ko nagbibiro lang ba? Hindi ko kinuha.
Sa next na lang.
Day 2.
Ay,
Sinubukan naman naming mag-special trip sa Philcoa. Sige na, Chris. Sakay na.
Na lang ako baka.
Pagbaba ng aming kasabwat, envelope please.
Magkano? Ha?
Eto, pagmasdan nyo ang gagawin ni Kuya.
Ah, sundan natin. Ay, no. Eh, tinakpan. Eh, tinago. Tinago, tinago.
Tinutupo.
Sige, sige, sige. Ano? Sige, sige. O, sundan natin. Sundan mo, sundan mo, sundan mo.
May nakita po kayo na naiwan sa tricycle.
Oo. Sa tricycle, wala naman.
May naiwan po na pasahero.
Wala ba?
Wala po.
Dalawa yung ko kanina. Dalawa, isang babae, isang lalaki. Oo. Wala ho silang naiwan dyan na, ano, na envelope? Wala naman po. Wala? Wala po. Sigurado ho? Sigurado ka? Oo, sigurado. Sigurado ka.
Sigurado ka, Kuya, ha?
Yung ano mo? Nalipat ko kasi babae kanina. Ah, ano, bago mo.
Paki-explain nga po kung ano ang ginagawa ng envelope na ito dito, Kuya. May amnesia ka, Kuya?
Ano yung naging initial reaction mo nung may nakita ka na naiwan na envelope?
Kinakabahan, siyempre.
Kinabahan. Tapos, ano yung parang naisip, parang nung nakita mo, ano yung una mo naisip na gagawin mo dun sa envelope?
Natatakot nga ako eh.
Personal ba? Yung gagamitan mo ng pera para
Oo, mga pang-personal, pang sarili ko, siyempre.
Ay, naku, Kuya, bad yun. Kung ano man po yung personal na pagkakagastusan nyo, di po ba't mas masarap kitain ang pera kung ito'y pinaghirapan at nakuha sa mabuting paraan?
Can you sleep peacefully at night if you have done something bad? Diba? May mga tao talagang siguro walang konsyensya kaya they can sleep peacefully at night kahit na gumawa ng masama.
Sa aming susunod na pagsubok, ang tricycle driver naman ang aming kasabwat. Dito muna tayo sa Santo Domingo. Unang pasahero ang mag-ina. Pagdating sa kanto, bumaba. Nakita nilang envelope pero hindi kinuha. Good example, Mami. Panalo ka, Katie. Pagkababa ng mag-ina, lumipat ang backrider sa loob ng tricycle. Nakita ni Kuya ang envelope at naku, kinuha. Pagdating sa may terminal, bumaba na si Kuya, natangay ang pera.
Oo. Yan. Sige, pwede po eh. Oo. Ano yung pumasok sa isip mo pare na nakakita ng pera?
Mahirap naman, mahirap naman yung sa uli, siyempre. Kaya yun, nagkuhan lang po ako, nagtulong.
Eh, Kuya, bakit nauutal ka?
Special trip pa rin ang biyahe ni Lolo. Pagbaba ni Eileen, pasimpleng inilaglag ang envelope. Nang makita ni Lolo ang envelope, dinampot at bahagyang binuksan para malaman kung ano ang laman. Nang makita na may lamang pera, sinutsutan at tinawag ang aming kasabwat para ibalik ang pera.
Nagtingin ako na lang, buong pera.
Tapos ano pong ginawa?
Ay, tinawag ko siya sa ako, may pera sa iyo yata ito.
So, kung sakali po ba tayo na ano, kung may, ganun po na may nakakaiwan sa inyo.
Ay, binabalik ko, ultimo payong, yung binabalik ko. Lalo ko makita ko may address na nakasulat sa gilid ng payong. Sinusuli. Eh, siyempre yung hindi akin eh. Kaya yung ano eh, baka mamaya eh, mabuti ka na sa aksidente, mamatay ka na. <laughs>
Salamat tayo ah.
Ganon din ang eksena kay Tata Nard. Pagkababa ng aming kasabwat at pagkalaglag ng envelope, si Tata Nard agad na pinulot at isinauli ang envelope kay Eileen.
Alam niyo po ba kung ano yung laman ng ano?
Pera eh.
So, bakit po hinabol niyo din sa ano, dun sa ating pasahero?
Hinihingi sa akin eh. Kaya may may-ari.
Mabuhay sina Lolo, tunay po kayong mapagkakatiwalaan. Mabuhay din ang inyong angkan. Sa 20 biyahe kung saan inihulog at sadyang iniwan namin ang envelope na may lamang pera, dalawa lang ang sumablay at nagkaroon ng motibo sa kanilang nakita. 10 ang nagbalik sa aming kasabwat at 8 ang nakakita sa envelope na may pera pero hindi kinuha o pinansin. Para naman doon sa mga naging tapat, naway dumami pa ang gaya niyo. Walang tindera o kahera. Ang tanging bantay lamang ay ang mga spy cam na ikinabit namin. Uy, ate, sino pong hinahanap nyo? Wala pong tindera ngayon.